Loverboy nakabungad na sa harapan ng peloton, gusto na niyang pasabugin yung peloton para makakawala siya. At nandito rin si Tantoy, napakarami na mga aspiring pro at ito yung mga dating kahit kakampi ay hahabulin, ang gusto lang niya ay makalaro sa loob ng karera. Team Mima tumakas na rin, pero si Loverboy ay hindi rin nagpapaiwan at napakarami yan. Lahat kaya yan sila kasali rito, kaya abangan natin kung sinong mananalo. At kasama dito si Tantoy nasa ating harapan. Loverboy hindi siya nakakawala pero hindi pa rin lumilikod at syempre hindi mawawala si Kurt nandito sa likuran. Kaya abangan natin yung mga dating newbie na talagang nagsisipag sila sa pag-ensayo, kaya ngayon napakalakas nila. Si Mister Black nakikipag-away pa yan kapag uh, ilasasabak siya sa amateur dahil gusto niya newbie raw talaga siya. Pero ngayon ang lalakas na talaga at ito na si Tango. Ito yung mapa Pixie, mapa M T B, mapa R B ay napakalakas yan. Pero dahil sabi nga nila, kumbaga kapag meron kang pangarap na talagang ituloy mo yung pag-aaral mo, kaya eh huminto na muna si Tango sa kanyang uh, pagbabike at ngayon bumalik na siya rito. Kumbaga malapit na siguro matapos si Tango sa kanyang pag-aaral at si Tango yung nananalo doon sa B R C, doon sa napakarami nila. Kumbaga napakalakas talaga yan. Walang pakialam yan, dati lang nakikipagrimatihan rin sa mga sasakyan. Pero ngayon, dahil kakabalik lang niya at sinasanay na naman niya itong kumarera pero hindi pa rin nawawala yung lakas niyan. At si Daryl, sumubok rin siya rito. Maraming gustong uh, sumubok mag-attempt ng breakaway at nandito sa likod si Bonnie Joe ata yun. <laughs> At si Fernan rito hatak-hatak ang peloton dahil nakita niya na umagwat na si Daryl. Kailangan niyang habulin. Napakarami yan nila at nandito rin si Apple of the Eye at Rapi naman sumubok rito. May humabol, dalawa, palitan lang sila dito sa mga sumubok at kita nyo naman si Tango kahit kakabalik lang yan sa pagbabike, pero uh, yung lakas niya, yung diin nandyan pa rin. Kumbaga yan yung mga dating uh, kinakatakutan rin talaga na mapa Pixie, mapa R B, mapa M T B, hindi talaga yan nagpapatalo. At lumabas dito si Jay dahil nakita niya na si Wins ay umagwat na. Ito yung abang natin sa dulo kung sino ang manalo sa kalarito dahil nandito si Mister Black. Napakalakas yung mga dating newbie yan at si Jumong <laughs> galing pa nga Cavite yan, dumayo at itong tatlo naghahabol sila dahil merong isang nakatakas, pero baka side over diretso yun dahil ang tuli ng ating isa na si Jomong at Peloton. Medyo bawas na sila rito dahil yung maintain. Lumabas na naman dito si G sa harapan kasama si Ja Daryl. At si Jomong parang side over na <laughs> yung kanyang banat kanina. Dahil ang tulong niya kanina at Mister Black dito nakakapit si Wenzo. Grabe si Mister Black, matangkad kasi. Kaya kaya talaga niyang humabol oh, at ang sipag ah. Yung diin niya at saka yung panay at syempre hindi nawawala yan sa talagang sa harapan din. At ito yung harapan natin.
Dahil buo sila dito, rimatihan ng ating aabangan si Jay, Mister Black at dito may lumabas rin. Sakala muntikan pa sila Jay doon, kailangan talaga eh doble ingat rin dahil uh, marami kayo. Uh, pag nagkataon talaga at si Wins nakauna kumurbada dito at si Fernan humabol, si Jiang nasa likuran. Sinubukan ng pwersahin dito ni Wins pero antulin si Jay lumabas at Mister Black nakatago sa likuran ni Jay at biglang luwas sa kanan kaya ito tapatan sila dito pero si Wins umagwada, si Jay humahabol na ko tapatan sila rito pero bumigay na si Jay rito. Ang lakas na ni Mister Black kung dating newbie ngayon. Sumisibak na dito si Mister Black ha. Ito umagwat na dito si Wins, yun nga lang ang tuloy ng habol ni Mister Black dahil nakatago siya sa likuran ni Jay at tamang-tama yung timing talaga niya dito, pati isan sana pero ito bumigay na si Jay rito. Hindi na siya sumipa at Mister Black dito sinagad pa niya dito at congrats din kay uh, Mister Black dahil dating newbie pero ngayon sa O P na lumalaro. Iba talaga kapag uh, sipag lang sa ensayo.